Ang kinabukasan ng trabaho ay malaki ang maapektuhan ng patuloy na pag-unlad ng teknolohiya. Ang mga makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence, automation at robotics ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa larangan ng empleyo. Sa pag-unlad ng A I at automation, ilang trabaho ay maaaring mawala o mabawasan dahil sa kakayahan ng mga makinarya na gawin ang ilang gawain na dati inilalagak sa tao. Halimbawa, sa manufacturing, maaaring mawala ng trabaho ang ilang manggagawa dahil sa paggamit ng mga robot sa production line. Sa kabilang banda, ang teknolohiyang ito ay maaari ring magdulot ng mga pag-usbong ng bagong uri ng trabaho. Ang pangangailangan sa mga eksperto sa A I, data scientists at mga I T professional ay posibleng tumaas. Ang mga trabahong may kinalaman sa pag-develop, pag-manage at pag-maintain ng mga bagong teknolohiyang ito ay maaaring maging pangunahing oportunidad para sa mga manggagawa. Mahalaga rin ang papel ng edukasyon sa paghanda sa hinaharap ng trabaho. Ang mga kurso at training na may kinalaman sa teknolohiya at digital na kasanayan ay maaaring maging pangunahing bahagi ng pagsasanay ng manggagawa. Ang adaptability at pag-aaral ng bagong kasanayan ay magiging mahalaga upang mapanatili ang kalidad ng trabaho. Sa pangkalahatan, ang hinaharap ng trabaho ay makakatulong sa pagbuo ng mas mataas na antas ng produksyon at kahusayan. Ngunit mahalaga rin ang pagsiguro ng mga sistema ng suporta para sa mga manggagawang maaaring maapektuhan ng mga pagbabagong ito. Ang pagtutok sa pagsasanay, edukasyon at pagsasaliksik ay magiging mahalaga para sa paghanda ng individual at lipunan sa bagong realidad ng trabaho.